Si Mr. Gray na may kakaibang kapangyarihan at si Zorro na magaling humawak ng sandatang espada.
Huh?
Ang dalawang characters na may angking kakaibang kakayahan. Gaya ni Mr. Gray na isang karakter sa Fairy Tails na magaling maggawa ng iba't ibang sandata gamit lang ang kapangyarihan niyang yellow. Ayan si Mr. Gray.
Uh-oh.
Si Zoro naman ay isang characters na kasamahan ni Luffy sa One Piece. Magaling dito humawak ng mga sandatang espada kahit ilan-ilang espada pang hawakan nito. Yan. Iba talaga yung kakayahan ni Zoro sa paggamit ng sandatang espada. Yan si Zoro. O, tingnan natin yung paghawak ng espadang sandata ni Zoro. Paano niya gamitin at patumbahin ang kanyang mga kalaban. Yan si Zoro. Galing talaga yan humawak ng sandatang espada. Yan. Kahit sa bunganga niya yung espada, kaya niyang paganahin at puntirahin yung kalaban nito.
Oh my God.
Kaya tingnan natin yung magandang tira ni Mr. Gray at ni Zoro sa kanilang mga karakter. Yan, tingnan niyo po. Yan, yung mga kalakasan ni Zoro at ni Gray. Yan. Yan si Zoro. Kahit nasa bunganga yung espada, ayan. Putik, natalo si Zoro doon ah. Yan si Mr. Gray. Oh.
Oh no.
Itong si Mr. Gray ay minsan naging kontrabida sa karakter niya. Kinakalaban niya yung grupo nila Natsu. Pero sa bandang huli, nakuha pa rin niyang nagpagtigbabaw sa kanya yung kabutihan para sumama sa bida nating si Natsu sa Fairy Tails. Yan ang buhay ni Mr. Gray. Malakas yan si Mr. Gray na may kakayahang gumawa ng iba't ibang uri ng sandata gamit lang ang kanyang kapangyarihang yelo. Yan si Mr. Gray. Oh. Yan, tingnan mo yung canon ginawa niya sa kapangyarihan niyang yelo at tinira niya sa kalaban. Ayan. Yan si Zoro na malakas yan si Zoro. Oh. Kaya dito sa mga bidang to, kaya nilang gampanan kahit sino pa yung kalaban ay kaya nilang pataubin sa kanilang mga kapangyarihan. Gamit lang ang kanilang lakas, liksi at pagaling humawak ng kanilang mga kakaibang mga sandata.
Ayan, tingnan natin yung huling tira ni Zoro dito sa kanyang kalaban. Ayan. Ginamit lang yung bilis at liksi niya, pati si Mr. Gray din dito. Mapapahanga ka talaga sa mga pinakita nilang lakas at paggamit sa kanilang mga kapangyarihan. Yan si Zoro. Ayan o. Galit na galit si Zoro doon ah. Oh, ayan o. Ito ang lakas ni Zoro doon. Yan si Mr. Gray.
<laughs>